10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ayun po yung mga rooms. Yun po yung kitchen. Kasi yung rooms po doon is wala pong kitchen. Ang ganda ng rose. White rose. Wow. So, ayan po. Diyan po magluluto. Meron din ref. Diyan din yung table. Ito po tayo doon. Ayan yung gate. Ito ako papasok sa may videokehan. Wow, ang ganda ng orchids. Ang ganda ng orchids. Wow. Ayan po siya. Oh. Ang ganda. Ang ganda rin po nito, oh.
So, dito naman po yung video okay. Meron din pong upuan sa ilalim ng mga puno ng mangga. Ang ganda. Ang ganda po. Oh. Meron din pala ditong lababo at lutuan. Connection siya dun sa kabilang side. Okay. So, ayan po yung meron siyang ihawan. Oh. Ang ganda ng mga bulaklak. Meron ditong, matawag dito, bilyar. Meron siyang bilyar. Yan. Katabi ang video okay. So, let's sing along. Wow. Kala mo galing umanta. <laughs> May nakikita rin ako dun, oh. Ganda ng orchids. Ayun siya, guys, oh. Yan. Ang ganda rin ng orchids dun. Wow. Ayan, may mga rooms din po dito malapit sa video okayhan. Dito po to sa may side ng swimming pool. Ito po yung parkingan. Ayan. So, malapit sa may video okayhan, sa ilalim ng mga puno ng mangga. Ganda dito. Sa side ng mga rooms, meron din dito yung swimming pool. Ayan, may swimming pool. Ito po yung swimming pool. Ayan. Flex ko lang tong bunga ng mangga. <laughs> Okay. So, doon po ako galing kanina, guys. Yun po yung first part na aking pinuntahan. Yan. Malapit din po siya sa pool doon po sa kabilang side. So, welcome to the Farmhouse Beach Resort. Pwede ka rin pong mag-basketball. Meron pong basketball dito. Basketball court. <laughs> Pero single lang. Yan. Ito na yung orchids kanina na aking nakita. Yan, ang ganda ng color. Oo. Ang ganda po niya, guys. Wow. Ang ganda niya. So, ayan lang po guys yung maipapakita ko dito sa The Farmhouse Beach Resort ng Morong, Bataan. Medyo magdidilim na ng gabi. Ayan. Mainit po kasi kanina kaya hindi ako nag-ano kanina. Nag-video. <laughs> So, babalik na po ako dun sa room. Yung room po namin is malapit sa gate sa entrance.
Ang ganda rin yung hanging flower dito, oh. Hindi pala siya. <laughs> So, andito na po ako sa room na aming pinag-stayhan. Ayan, two bedroom. Ay, two bedroom. Two beds lang pala in one room. <laughs> Ayan. Then, may CR. Andun yung CR. Ayan. So, yun lang po guys. Thank you for watching po. God bless. Bye-bye.